Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action drama film na GLADIATOR. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang high school student na nagngangalang Tommy Riley. Sa hindi malinaw na dahilan ay kinailangan nilang mag-ama na lumipat sa ibang lugar upang magsimula ng bagong buhay. Napadpad sila sa lugar ng mga mahihirap kung saan ay maraming basag ulo. Pagpasok ni Tommy sa nilipatang eskwelahan ay napagkatuwaan siya ng isang grupo ng mga kabataan. Pagdating sa silid-aralan ay hindi niya inaasahan na magiging kaeskwela niya ang tatlo sa mga nambuli sa kanya sa daan. Isang bully ang pinalipat siya ng upuan. Bilang transfer student, ayaw niyang siya ang pagmulan ng gulo kaya sumunod siya. Pinalipat siyang muli ng isa pa at muli ay tumalima siya. Ngunit sa pangatlong pagkakataon ay hindi na siya sumunod at nanatili sa upuan, bagay na ikinagalit ng mga bully. Mabuti na lang ay dumating ang guro at inutusan ng estudyanteng bully na maupo ng maayos kung ayaw niyang mapalabas ng silid-aralan. Sumunod ang bully sa guro, ngunit nagbanta ito kay Tommy na magtutuos sila pagsapit ng recess. Tinutuon ng bully ang banta at sinama pa nito ang kinabibilangan na gang. Pero sa pagkakataong iyon ay muling nakaiwas si Tommy sa trouble nang biglang dumating ang isang grupo mula sa ibang gang. Nagkaharap ang leader ng magkalaban na gang. Ang isang leader ay matapang na naglabas ng patalim ngunit hindi natinag ang kalabang leader na nilabanan siya gamit ang kasanayan niya sa boxing. Ilang saglit pa ay dumating ang mga lalaking guro at binuhat ang leader ng gang palabas ng eskwelahan. Hindi natapos sa eskwelahan ang problema ni Tommy dahil kinailangan niyang harapin ang mga kolektor ng utang pag-uwi niya. Ang dahilan ng paglipat nilang mag-ama sa ibang lugar ay dahil gustong takasan ng ama niya ang mga taong pinagkakautangan niya. Nalulong sa alak at sugal ang ama niya matapos mamatay ang kanyang ina. At ngayon, dahil sa nagawa ng ama ay kinailangan niyang harapin ang dalawang kolektor na kargado ng baril. Maswerte siyang hindi siya sinaktan ng mga tulisan. Ngunit binalaan siya ng mga ito na kailangang bayaran ng kanyang ama ang utang na 2 linggo nang hindi nababayaran. Kinagabihan ay ginising si Tommy ng ama pagdating nito. Ibinalita sa kanya ng ama na may trabaho na siya ngunit madedestino siya sa malayo kaya isang buwan silang hindi magkikita. Nang kamustahin ng ama ang pag-aaral niya ay naramdaman nitong may tinatago siyang suliranin. Sinabi ni Tommy ang tungkol sa pagdating ng dalawang kolektor at pagbabanta ng mga ito kapag hindi nabayaran ang utang niya. Humingi ng paumanhin ang ama niya sa kanya dahil pati siya ay nadamay sa kaguluhan. Nangako ang ama niya na magbabago na siya at aayusin niya ang lahat. Sa kabilang banda ay hindi alintana ni Tommy na mamuhay ng mag-isa pansamantala dahil nasa tamang edad na siya. Upang mabawasan ang pasanin ng kanyang ama, nagpasya siyang magtrabaho bilang tagahugas ng pinggan sa isang restaurant na pagmamay-ari ng mga magulang ng kanyang kaklaseng si Don. Isang gabi habang nagtatapon ng basura sa labas, dumating ang bully kasama ang kagrupo nitong gang upang ipagpatuloy ang naudlot na pagbibigay sa kanya ng leksyon.
Sa simula ay nagsabi na si Tommy na ayaw niya ng gulo. Ngunit patuloy ang pambubuli ng mga siga hanggang sa itulak at matumba siya. Nang pagtawanan siya ng mga ito ay agad siyang tumayo at sinikmuraan ang isa tapos ay sinapak naman sa mukha ang isa pa. Nang harapin niya ang pangatlo ay biglang dumating ang isang matandang lalaki na hindi niya kilala at inawat sila. Hinangaan niya ang paraan ng pakikipaglaban ni Tommy. Kinabukasan sa restaurant, lumalabas na ang umawat na matandang lalaki ay isang promoter ng boxing na nagngangalang Jack. Nang muli niyang makita si Tommy sa restaurant ay nilapitan niya ito. Inalok niya siya na lumaban sa isang illegal na underground boxing match sa halagang $750 ngunit agad itong tinanggihan ni Tommy. Sinabi niya sa promoter na humanap na lang siya ng iba dahil marami namang magagaling na boksingero sa paligid. Nang sabihin ng promoter na hindi niya makukuha ang ganoong halaga sa paghuhugas ng pinggan ay sinagot siya ni Tommy na lalaban lang siya sa halagang $1,250. Nang maramdaman ng promoter na hindi niya kayang baratin si Tommy ay pumayag rin ito sa halagang hiniling ng binata. Sa huli ay nagkamay sila sa harap ng anak ng may-ari ng resto na si Don. Kinabukasan ng gabi, pumunta si Tommy sa lugar ng ilegal na laban, kung saan ipinakilala siya ni Jack kay Noah, ang lalaking magsasanay sa kanya at mag-aasikaso ng lahat ng kanyang pangangailangan habang naroon siya. Isa sa mga unang paalala ni Noah ay parang isang digmaan ang laban na sasalihan ni Tommy. Sinabi ni Noah na hindi na kailangang isipin ni Tommy ang pagiging patas sa ring dahil wala rin namang sumusunod sa patakaran ng laban. Bukod pa rito, makakaharap ni Tommy si Black Death, isang boksingero na kilala sa kanyang maduming estilo. Makalipas ang ilang sandali, hindi inaasahan ni Tommy na magkikita sila ng kanyang kaeskwela na si Romano doon. Nagulat siya nang malaman niyang si Black Death ang magiging unang laban ni Tommy sa ring. Nagpayo ang kaeskwela na mag-ingat si Tommy sa kanang kamay ng kalaban dahil iyon ang kalakasan nito. Di nagtagal ay sinimulan na ang laban. Halos lahat ng mga manonood ay tumaya pabor kay Black Death. Lalong umingay ang arena nang tawagin ang kalaban ni Tommy. Tama ang sinabi ni Noah. Mula pa lamang sa simula ng laban ay madumi na ang laro ni Black Death. Agad niyang tinamaan si Tommy gamit ang siko dahilan upang magdugo ang gilid ng kanyang ulo. Hindi pa roon natapos ang pandaraya ng kalaban dahil nasundan ito ng low blow dahilan upang mamilipit siya sa sakit. Di pa nakontento si Black Death na tinuluyan siyang patumbahin. Kahit na halatang madumi ang estilo ng paglalaro ng kalaban ay hindi pa rin ito pinansin ng referee. Malinaw na ang ganoong klaseng laro ay pinapayagan sa lugar na iyon. Pinilit ni Tommy na ipagpatuloy ang laban at nakipagsabayan sa lakas ng kalaban. Hindi nagtagal ay napagod si Black Death. Nagbigay ito ng pagkakataon kay Tommy na magpakawala ng sunod-sunod na malalakas na suntok. Di nagtagal ay na-knockout ni Tommy si Black Death damay pa ang referee.
Laking gulat ng mga manonood, mga tumaya, at maging ng mga namumuhunan sa nakita nilang tagumpay ni Tommy. Ngunit nang itinaas ni Tommy ang kanyang mga kamay bilang tanda ng tagumpay ay biglang nagbago ang ihip ng hangin at nagbunyi ang lahat sa kanyang panalo. Pagdating ng Lunes ay nagpunta si Tommy kay Mr. Horn, ang amo ng promoter na si Jack, upang kunin ang kanyang bayad. Dahil nagustuhan ni Mr. Horn ang estilo ng pakikipaglaban ni Tommy ay inalok niya ito na lumaban muli. Tumanggi si Tommy sa alok dahil ang gusto lang niya ay ang nakuhang pera at wala nang iba pa. Minsang nagkasabay si Don at Tommy, pinaramdam ng dalaga kay Tommy na hindi maganda ang pinasukan niyang ilegal na laban. Ngunit napawi ang inis nito nang sabihin ni Tommy na isang beses lang iyon dahil wala siyang interes na ipagpatuloy ang ganoong klaseng pagkakakitaan. Gayunpaman, mabilis na nagbago ang lahat nang muling ipatawag si Tommy ni Jack upang makipagkita kay Horn. Matapos ang kaunting palitan ng kwento, sa wakas ay inamin ni Horn na ang dalawang kolektor na pumunta sa bahay nila Tommy ay mga tauhan niya. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang ibalita ni Horn na muling nagsimulang magsugal ang kanyang ama at ngayon ay mayroon na itong utang na $15,000. Gayunpaman, may solusyon si Horn para mabilis na mabayaran ni Tommy ang utang ng kanyang ama. Kailangan lang niyang maging boksingero ni Horn sa ilang laban. Tulad ng inaasahan, walang nagawa si Tommy kundi ang tanggapin ang alok upang mabayaran ang utang ng kanyang ama. Sa kalsada pauwi, aksidenteng nakita ni Tommy ang kanyang kaklase na si Lincoln na binubugbog ng isang grupo ng gang. Agad niyang tinulungan ito, at dahil mas marami ang kalaban, napilitan silang tumakas habang patuloy silang hinahabol ng mga miyembro ng gang. Matapos matakasan ang mga humahabol sa kanila, nagkaroon ng pagkakataon sina Tommy at Lincoln na mag-usap. Dito ibinunyag ni Lincoln na sa kabila ng kanyang murang edad ay may asawa at anak na siya. Dahil dito ay napilitan siyang maghanap buhay upang suportahan ang kanyang pamilya, kaya pinili niyang lumaban sa ilegal na boxing tulad ni Tommy. Kinagabihan ay nagdesisyon si Tommy na manood ng laban ni Lincoln. Sa simula ay mukhang nahirapan si Lincoln laban sa kanyang kalaban, na mas malaki at mas malakas kaysa sa kanya. Ngunit sa huli ay nagawang baligtarin ni Lincoln ang sitwasyon at nanalo sa laban. Matapos ang laban ay sumama siya sa bahay ng coach na si Noah. Napag-alaman niya na si Horn ay dating world champion sa boxing na isang beses lang natalo. Natigil ito sa boxing nang magka-injury sa binti. Gumaling man ang injury niya ay masyado na siyang matanda para bumalik sa ring, kaya nagdesisyon siyang maging isang boxing promoter. Makalipas ang ilang araw, binisita ni Don si Tommy dahil ilang araw na siyang absent sa eskwelahan. Inamin ni Tommy ang problema ng kanyang pamilya at kung paano siya napilitang magsimula muli sa ilegal na boxing.
Mabuti na lang ay naiintindihan ni Don ang kanyang kalagayan, at naging mas malapit pa sila sa isa't isa. Naging mas magaan ang buhay ni Tommy kaysa dati matapos maging isang ilegal na boksingero. Nandoon lagi si Don na sinusuportahan siya hanggang sa magkaroon sila ng malalim na relasyon. Bukod dito, nakabuo si Tommy ng mga bagong kaibigan sa mga tulad nina Romano at Lincoln, at araw-araw silang nagsasanay at nagkakasiyahan. Ngunit isang gabi, dumating ang trahedya kay Romano. Sa bawat round ay dominado niya ang laban sa boksingerong si Shortcut, ngunit nang umabot sa ikalimang round ay nagdesisyon ang kalaban na dayain siya. Naglagay ng kemikal ang kalaban sa gamit nitong gloves. Nang ituloy ang laban ay niyakap si Romano ni Shortcut upang maamoy nito ang kemikal. Nang makawala siya ay nanlabo ang paningin niya. Sinamantala ng kalaban ang pagkakataon at pinaulanan siya ng suntok. Kahit duguan na ay di siya tinigilan ni Shortcut. Nasaksihan ni Tommy ang brutal na laban. Nang maramdaman niyang walang balak ang referee na itigil ang laban ay mabilis niyang pinatunog ang bell at inalam ang kalagayan ng walang malay na kaibigan. Nang makauwi si Tommy ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang ama. Patay malisya ito at parang walang nagawang masama. Kinamusta lang nito ang anak at nagsabing maaantala ang kanyang pag-uwi dahil may trabaho pa siyang tatapusin. Kinabukasan ay binisita ni Tommy si Romano sa ospital, kung saan ay nalaman niyang nakomatos ito dulot ng tinamong injury sa huling laban niya. Dumating ang araw na nagkatapat si Tommy at Shortcut sa laban. Hindi pinalampas ni Tommy ang pagkakataon na iganti si Romano. Muli ay sinubukan ni Shortcut at ng coach niya na dayain ang laban. Napansin ni Tommy ang maruming taktika ng kalaban. Sa una ay nakalamang siya sa dami ng suntok na binitawan, ngunit nang subukan ng kalaban na ipaamoy sa kanya ang kemikal ay ni-wrestling niya ito. Tapos ay nagdesisyon siya na sabayan ang gulang ni Shortcut sa pamamagitan ng low blow. Nang mapahiyaw ito sa sakit ay di niya tinigilan ito ng suntok. Sa huli ay nakonsensya siya at hinayaan ang kalaban na mahiga sa canvas. Sa pagkawala ni Romano ay si Lincoln na lang ang natitirang malapit na kaibigan ni Tommy. Ngunit may nangyari kay Lincoln isang araw habang siya ay nag-e-ensayo. Bigla na lamang nanghina ang kanyang katawan at bumagsak ng walang malinaw na dahilan. Habang sinusuri ng doktor ay nabanggit ni Noah kay Tommy na nasuntok si Lincoln ng malakas sa ulo noong huling laban niya at malamang ay sintomas ito ng pinsala sa utak. Pinayuhan si Lincoln ng doktor na magpahinga muna sa boxing nang hindi bababa sa 60 araw at kung hindi ay maaari siyang magtamo ng permanenteng pinsala sa utak. Ngunit may ibang plano si Horn para kay Lincoln. Kinagabihan, nagtataka si Tommy nang makita niyang nakikipaglaban na ang dapat sana'y makakalaban niya sa isa pang boksingero.
Agad niyang pinuntahan si Horn upang alamin kung ano ang nangyari. Dito ibinunyag ni Horn ang kanyang plano. Lumalabas na gusto niyang maglaban sina Tommy at Lincoln, at pumayag naman si Lincoln dito. Nagalit si Tommy sa kaibigan dahil hindi pa kaya ng kasalukuyang kalagayan niya ang makipaglaban, at higit sa lahat ay natatakot si Tommy na mawalan muli ng isang kaibigan. Gayunpaman, kahit anong sabihin ni Tommy ay determinado ang kaibigan na harapin siya sa laban. Gustong ipakita ni Lincoln ang kanyang kakayahan kay Horn dahil nangako ito na ililipat siya sa professional level kung mananalo siya sa laban nila. Nang mapagtanto ni Tommy na hindi na niya mababago ang desisyon ng kaibigan ay hinarap niya si Horn upang kumbinsihin itong kanselahin ang laban nila ng kanyang kaibigan. Ngunit nabigo rin ang kanyang mga pagsisikap. Lumipas ang mga araw hanggang sa dumating ang oras ng laban nina Lincoln at Tommy. Ito marahil ang pinakamalaking laban sa iligal na underground boxing. Naroon si Don upang suportahan ang kanyang boyfriend. Gayunpaman, wala sa mood si Tommy, na lubhang kabaligtaran ng kasabikan ni Lincoln. Sa unang round ay agad na pinaulanan ni Lincoln si Tommy ng suntok. Samantalang si Tommy naman ay dumepensa lang. Hindi niya kailanman sinubukang atakihin si Lincoln, kahit pa na-knockout siya nito. Ikinagalit ni Horn ang asta ni Tommy. Kung magpapatuloy ang laban ng ganoon ay siguradong hindi sila babayaran. At hindi gusto ni Horn ang manood ng isang nakakabagot na laban. Ganoon din ang iniisip ng mga manonood. Kaya naman, sa pagitan ng una at ikalawang round ay nagbanta si Horn kay Tommy. Hinawakan niya si Don at sinabing kaya niyang gawin ang anumang gusto niya sa kanya kung hindi lalaban ng seryoso si Tommy. Ngunit kahit ano pa ang dahilan ay hindi magawang saktan ni Tommy si Lincoln, dahil alam niyang maaaring mamatay ang kaibigan kapag napuruhan niya ito sa ulo. Upang masiyahan si Horn at ang mga manonood ay pinili ni Tommy na suntukin si Lincoln sa katawan sa buong laban. Sinubukan niyang kumbinsihin si Lincoln na itigil na ang walang saysay na laban na kahit pa isa sa kanila ang mamatay ay walang pakialam si Horn. Ang mahalaga lamang kay Horn ay pera. Ngunit sunod-sunod na suntok lang ang sagot ni Lincoln sa mga sinabi ni Tommy. Sa sandaling iyon ay sumuko si Tommy sa pagkukumbinsi sa kaibigan. Sinabi niya kay Lincoln na kung talagang desidido siya na makuha ang pera ay itodo na niya ang suntok. Sa wakas ay napagtanto ni Lincoln na ginagamit lang sila ni Horn at hindi nila dapat isinagawa ang laban na iyon. Nagdesisyon si Lincoln na itigil na ang laban, na labis na ikinadismaya ng mga manonood. Sa sobrang galit ay pumasok si Horn sa ring upang utusan si Lincoln na ituloy ang laban. Ngunit tumanggi si Lincoln na nagsabi na mula ngayon ay hindi na siya lalaban para kay Horn. Nanggalaiti ang promoter sa galit kaya binagwasan siya nito dahilan upang tumilapon siya sa labas ng ring. Sa puntong ito ay naramdaman ni Tommy na sumobra na sa kanyang limitasyon ang promoter.
Kailangan siyang turuan ng leksyon upang mapagtanto na ang ginawa niya ay di katanggap-tanggap. Pumasok si Tommy sa ring at hinamon siya sa isang duelo. Kung mananalo siya ay bayad na ang lahat ng utang ng kanyang ama kay Horn at kung mananalo si Horn ay mananatili si Tommy sa poder ng promoter habang buhay. Tinanggap ni Horn ang hamon ngunit may isa itong kondisyon, kailangan nilang maglaban ng walang suot na gloves. Bilang dating kampiyon sa boxing ay may malawak na karanasan si Horn na nagbibigay sa kanya ng kalamangan. Makikita ito sa kung paano niya pinaglaruan at inalipusta si Tommy sa simula ng laban. Ngunit ang kanyang kayabangan ang naging sanhi ng kanyang pagkatalo. Maaaring bata pa si Tommy, pero matalino ito. Mabilis niyang natutunan kung paano labanan si Horn at ginamit ito upang talunin siya. Una ay sinadyang hinayaan ni Tommy na tamaan siya ni Horn sa ulo upang mabali ang isa sa mga daliri nito. Pagkatapos ay ginalit niya ito tulad ng ginawa nito sa kanya noong simula ng laban. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa reaksyon ni Horn, napagtanto ni Tommy na ang galit ang kahinaan ni Horn. Ngunit hindi iyon sapat para talunin ang dating boksingero. Nagpanggap si Tommy na bali ang kanyang kanang kamao upang makuha si Horn sa hindi inaasahang pagkakataon. Nang dumating ang tamang pagkakataon ay nasuntok niya si Horn sa mukha na sinundan pa ng maraming suntok hanggang sa ma-knockout niya ito. At sa pagkatalo ni Horn, nakalaya na rin sa utang sina Tommy at ang kanyang ama. Sa huling eksena, makikita si Tommy na nagdiriwang ng kanyang tagumpay kasama sina Lincoln at Don.